Nagbiro ang T V host-actress na si Kim Chiu patungkol sa naging kissing scene nila ng aktor na si Paulo Avelino sa series nilang What's Wrong with Secretary Kim. Sa panayam kay Kim nitong Biyernes ikalabimpito ng Mayo, sinabi niyang kinabahan siya sa eksenang iyon dahil sa hiya. "Siyempre nakakakaba gawin yung eksena na yun. Saka para nahiya rin ako as dalagang Pilipina. Medyo nahihiya ako," ani Kim. Humirit naman ang aktres na baka raw kapag inulit-ulit na nilang ang eksena ay maging sila na. "Pero inano ko na lang sa kung ano yung, para hindi na kami ulit-ulit. Baka pag inulit-ulit yun kami na. Joke lang," aniya sabay tawa. "Parang one time big time na natin. Ibigay na natin to para mas maganda naman na mag-edit ng bawas kaysa kulang," dagdag pa ni Kim. Ano ang sa inyo sa balitang ito?